Ayan po So ayan po good evening. Isang pinagpalang gabi na naman po sa atin lahat. Nandito na naman po tayo sa Paresan ni Diwata. So ayan, katatapos lang po ng ulan. Ito po, wala pa rin pong tinag ang mga kumakain. So lalo pong dumami. Ayan, nakikita nyo mga ka-YouTuber, ayan oh, sobrang dami ng pila oh. Ayan, nakikita nyo, abot na po umabot na po siya sa daan ang mga nakapila na kumakain dito sa Paresan ni Diwata. Ayan, so talagang ang laking blessing ang dumating kay Diwata. Sana kung kahit di natin nakikita, sana mag-share din siya ng blessing niya sa mga ibang tao. Ayan, para lalo siyang sumwerte. Ayan, ayan po, sobrang dami ng mga kumakain. Ayan, sobrang dami talaga. Ayan, nakikita nyo, oh, sobrang dami ng tao. Di talaga kapani-paniwala ang mga nangyayari ngayon kay Diwata. So, sobrang dami. Ayan, so nangyayari po talaga yan pagka biglang dumating ang blessing sa iyo. Ayan. Ayan, meron na rin mga nagtitinda. Ayan, mga bata, mga nagtitinda ng balloons. Ayan, tingnan nyo po. So, nakuha na po natin ng video. Sobrang dami ng tao. Ayan, hindi po tayo makapaniwala talaga sa dami ng kumakain dito sa Pares Overload Diwata. Ayan. O, ayan, o, tingnan nyo yung ganda ng ano niya, tarpaulin niya na may picture. So, ayan. Ayan, nakita nyo, ayan, oh, ang dami, puro may mga cellphone, kumukuha ng video. So, halos karamihan po dyan, mga vlogger, tapos mga karamihan naman, dumayo lang para magpa-picture, para pumasyal dito. Ayan, so, iba-ibang lugar po yung mga tao. Meron pong taga-probinsya para pumunta lang dyan, para makakain, para magpa-picture kay Diwata. So, ganyan po nila ka-idol si Diwata. Sana kay Idol, wag siyang magbabago. Panatilihin niya sana maging humble siya. Kasi ang Panginoon nakikita niya yan. Kaya binigyan ka niya ng blessing kasi nakita niya na karapat dapat kang bigyan ng blessing na malaki. Ayan. Pag-ingatan mo yung binigay ng Panginoon sa iyo. Ayan. So, sobrang dami. Ayan, oh, tingnan niyo ng mga nakapila, oh. So, talagang blockbuster po talaga. Ayan, oh, hanggang sa daan. Hanggang sa daan po yan sa likod. Ayan, oh. Tingnan niyo, oh. Oh, sobrang dami ng mga taong kumakain dito. Hindi talaga kapani-paniwala. Ayan, oh. Ayan po, oh. Oh, tingnan nyo mga ka-YouTuber, oh, sobrang dami ng tao na kumakain dito. Ayan, sulit na sulit naman po kasi yung sa halagang 100 yung ali kanin, ali soft drinks, tapos pares, no? Tapos yung chicken niya malaki. Pag ginawa mong dalawa po yun, mabebenta mo nga po yun ng 60 pesos na pag ginawa mo siyang dalawa, mabebenta mo siya ng 60 pesos. So ayan, no? Tingnan niyo po, ayan, sobrang dami talaga, sobra-sobrang daming tao na kumakain na taga-ibang lugar. Ayan. Nakita niyo po, ayan, no?
Comment lang down na po kayo, at mag-comment lang po kayo at babalikan ko kayo sa pag-comment nyo. Ayan. Paki-subscribe naman po kung mapanood nyo man tong video ko. Ayan, subscribe and pakipindot na lang po yung notification bell. Ayan, para ma-update po kayo sa lahat ng aking mga video. Ayan. So, maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Ayan. So, hanggang dyan na lang po kasi maambon na naman po. Maya-maya, uulan na naman yan. Wala tayong dalang ano para makauwi tayo. So, ayan. Una sa lahat, maraming maraming salamat po sa Panginoon at mabuhay po tayong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon lahat.